Hindi kapintasan, hindi kabawasan sa pagkalalaki ang wala kang uyab, ang wala kang girlfriend. Hindi kapintasan at kabawasan sa pagkalalaki ng lalaki na hindi siya umiinom ng Red Horse. Hindi kailanman kapintasan at kabawasan sa pagkalalaki ng lalaki na hindi siya naninigarilyo. Hindi kailanman kapintasan at kabawasan sa pagkalalaki ng lalaki na hindi siya nakikipagbarkada sa mga masasamang barkada. Hindi kapintasan na wala kang tato. Ito din yung mindset ng mga kabataan. Maliban sa ginabay ni Allah. Dapat may tato ako sa leeg para astig, para lalaking lalaki. Dapat may tato ako sa aking kamay para lalaking lalaki. La hawla wala quwwata illa billah. Hindi ganyan. Alam ninyo, mga kapatid, mga arikulay, mga nasa kabataan pa, ang tunay na lalaki ay ang lalaki na napigilan niya ang kaniyang sarili na gumawa ng pagkasala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya naman, kabilang sa mga pitong klase ng mga tao na nabanggit sa hadith ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lalaki na inimbita ng babae na mayroong kagandahan. Maganda, mayroong pangkatayuan. Mahirap na tanggihan. Kasi maganda, mayroong pangkatayuan. Inimbitahan niya ang lalaking yon sa pagzizina. La ilaha illallah. Hindi mo na kailangan manguyab, magdiskarte. Ang babae na yung nangimbita. Anong sinabi ng lalaking yun? Wag. Inni akhafullah. Ayaw ko. Natatakot ako sa aking Panginoon. Natatakot ako kay Allah. Yan ang tunay na lalaki, mga kapatid. Kaya niyang pigilan ang kanyang desire. Kaya niyang pigilan ang kanyang desire, ang kanyang baya ginawa, hawan nafs, nasalungat sa kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang tunay na lalaki, kapatid. Yan ang tunay na lalaki. Nakayanan niyang pigilan ang bugso ng kanyang damdamin na siya nasa kabataan pa, nakayanan niya yung pigilan. Instead na maglaklak, instead na magbarkada, instead na mag-enjoy, ay ginamit niya ang kanyang kabataan sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ginamit niya ang kanyang kabataan sa pagpaparami ng sala, pagpaparami ng tahajjud, pagpaparami ng pagbabasa ng Quran, pagpaparami ng kaalaman sa Islam. Yan ang tunay na lalaki, kapatid.
Yan ang tunay na lalaki. Gabayan tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala.